Kakagulo na dito. Yan oh. Oh, grabe. Oh, yon, yon, yon. Yon. Yon.
Harangay, harangay!
Oh, grabe.
Harangay asin! Nadlok! Ay, ba hindi ko na malalay di. Alin?
Ay kung yung magro kinag masungkay ka matang sungay ay niyo pa.
Hello guys, oh. Ay si Ka Vlog.
Oh, si Hubagon. Oh, si Hubagon, pangliwas ka nana.
Lero tusa! Maliwas kina.
Oh, oh, grabe.
Haliang nga, tanan.
Oh, oh, oh. Ay tulong. Kain lang ng kain eh. Oh, grabe.
Urban! Halin rahan! Tukasan! Tukasan! Tukasan!
Grabe. Be. Kasi mapuli ka ito pagka sa yan. Si Babaw, ado makamerinda. Ta oh, grabe. Nagkakagulo na dito oh. Oh, grabe. Oh.
Nakikita balik kong natutok yung mga baka.
Oh, oh, umakyat sa kataas-taasan, grabe.
Yung masika turay. Yan ang hinay mo. Siling ka na.
Oh, grabe.
Oh, isanyang. Ina, isang kita. Lalo makakatakas. Uma ay asin ano asin ano yan.
Masungke.
Ay pinapala siya makakatakas rin kina.
Hagtuan ka, hagtuan sa hagranan. Adong pag uh, sungke ka raha ay. Oh, grabe. Tuwi mo kambing, naganak. Imo ka to kambing. Ah. Ubos ka at mga iro.
Ala, ala, bantay niya. Oh.
Oo, oo. Dahan-dahan lang at dahan-dahan kayo. Grabe oh. Oh, dami na.
Ito. Ito.
Oh.
Hindi, aling nga ni, pila na. Alawa gina.
Oh, grabe. Nagkagulo na. Oh, grabe. Anong kinagpagkaguluhan dito?
Yawa para sa rakala.
Yun.
Kinanay mo Joshua chan.
Oh, ay grabe nanguhuli.
Sa likod.
Grabe. Oh, mahulog ka, dahan-dahan.
Baka yung usog nga ko laban ko sa katawo.
Ang gato, itong di anak na kuya.
Yan, yawa na
Ay, grabe yung bata to. Dahan-dahan ka, utoy. Oh.
Sapa.
Wap! Eh, kagaling eh. Isa pa. Oh, sayang, sayang, sayang.
Gaway ka ng kagawad.
Baka mabira. Ibuhi anak rani mo pag nag-shoot.
Kaya mo yan, pisan.
Sorry ako, kardeng. Hipo-hipo ah. Kaya na kina. Grabe oh.